Welcome to my channel, Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
God. Guys, sobrang taas na namin. Ayan oh, nakikita nyo ba guys? Sobrang taas na namin. 13 station pala ito at kami ay naka 11 station na. Dalawang station na lang guys, pero ang taas. Ayan guys, oh, aakyatin pa namin hanggang doon sa taas. My gosh, hinihingal na kami. Ayan guys, ilang step, Ate Glo?
Ano, 14.
14 steps guys. Naabot na namin at tingnan nyo guys ang kapaligiran. Nasa tuktok na kami guys ng ano, bundok. Talagang labas lahat ang katas na itinatago guys. Ang sarap ng pakiramdam kasi ano, naalog-alog yung aming katawan at ito yung sinasabi nila. End na ano, 14 step.
Yun?
Sabi ko, maalis na kami, hindi pa ako nakapunta. Parang ang hirap ng ano ko. Kaya nung wala akong
Wala kang magawa, talagang nagising ka na.
Oo ah.
Guys, bumaba kami ng bundok dun sa pinagmula namin sa Tuktok. At may isa pa ditong istasyon na ano, na ayan, hindi ko alam kung anong tawag, pero dito sila nagpupunta at sila ay naliligo. Sabi nila may ano daw tong tubig na to, may pampagaling, may panghilom. Ayan, yung iba guys nagtitirik ng kandila. Dito sila anong tawag doon, humihiling sila ng kagalingan dito. Siyempre guys, kanya-kanya naman paniniwala yan. Kung sino yung may pananampalataya dito nagpupunta. Kami ay nagpasyal at kami ay doon hanggang tuktok nagpunta kami doon. Nagsindi na si Ate Glo ng candle. Hindi ko alam kung anong ano ni Ate Glo. Basta siya ay nagtirik ng kandila. Mamaya guys, maligo kami dito at super lamig ng tubig guys. Parang nasa ano yun? Parang may yelo kasi nga galing siya ng bukal. Ay, Diyos ko Lord. Ayan guys, oh, ang lamig. Kaya may mga ano, may mga tabo din siyang ano, naiiwan dito. Kaya lang pawis-pawis kami.
Pahinga muna.
Ayun, yung bahay namin. Yung kulay green. Ayan ang mga talukan dito sa ano, Balansig Oriental Mindoro. Ayan, doon kami galing guys. Doon sa kulay green na bubong. At dito kami umakyat. Hindi mataas guys. Kayang
A few moments later.
Ayan guys, pababa na yung aming paa. Nanginginig na yung mga paa namin kasi ano na, nandito na kami sa baba na sobrang matarik. Diyos ko, nakaya nga natin paakyat. Ito pa kayang pababa. Ay. Diyos ko. Andito na kami sa baba. Oh, andito na kami. Ayan, dito na kami sa baba.
Guys, nakaranas kami dito ng ano, dito kami nakaranas magtalok, magpunot ng punla at maggapas. Ayan, dito kami nakaranas lahat-lahat ng ano, ginagawa nila bilang magsasaka. At ang saya guys, grabe. Pag naalala ko yung mga ano, yung nagtatalok kami, nagbubunot ng punla, mainit, maputik. Ang sarap. Nung mga bata pa kami yun guys, pero ngayon syempre, iba na yung buhay. <laughs> Maganda lang ay may naikwento tayo bilang ano, naranasan natin nung bata pa tayo. Ayun, doon na yung aming, malapit na kami doon sa aming bahay. Ayan ang bundok guys, ang ganda oh. Hanggang mamaya na lang kami dito mag-i-enjoy, maglilibay na kami papuntang Laguna, papuntang Manila at Pangasinan. Yung aking BFF ay kasama ko. Si Ate Glo, nahuli na naman. <laughs>